Ano bang gagawin mo kapag napuno mo na yung League Medals mo dito sa League Shop? So check natin. Right now dito sa League Shop, yung max capacity ng League Medals is two thousand five hundred, and dito sa isang account ko na i-max ko na ito, na i-reach ko na sa max capacity. Hindi ko napansin, sayang, dahil nung last Clan War League <laughs> namin, naka-receive pa naman ako ng bonus. Tapos puno na pala itong aking League Medals dahil hindi ko masyadong ginagamit itong account ko na to. So yun. Ang gagawin natin ngayon is bibili tayo ng legendary skin gamit itong League Medals. Check natin yung mga League skin o yung mga legendary skin dito sa League Shop. So meron tayo ditong League King, League Warden, League Queen, at saka League Champion. So meron din ditong War Arena Scenery. So gusto ko lang din i-experience na makabili gamit yung League Medals. Yung iba rito siguro iniisip nila, bakit bibili ka ng skin? Eh, pwede ka naman makakuha ng skin sa Battle Pass or sa mga events, di ba? Tapos pwede mo naman gamitin yung League Medals mo sa mga Hammer of Upgrades, sa mga Builder Potion, o kaya sa mga ibang magic items dito sa League Shop. Pwede ko rin ito ipambili ng mga epic equipment. Pero right now sa video na to, itong League Medals talaga na to, inilaan ko talaga tong League Medals na to para bumili tayo ng legendary skin dito sa League Shop. Preview muna natin yung mga legendary skin dito sa League Shop. Gusto ko lang ulit sila ma-check bago ko i-spend itong aking League Medals dito. So unahin na natin tong Barbarian King. So ayan. Ayun yung Barbarian King, di ba? Parang yung logo ng ng nasa Titan League, tapos gold, tapos bakal na bakal talaga itsura niya. Para sa akin, um, isa to sa mga magagandang um, legendary skin dito sa League Shop, itong League King. Kasi talaga namang makikita mo na ano, 'di ba? Solid na solid talaga, 'di ba? Gintong-ginto siya talaga. So check naman natin yung pangalawa, yung League Queen. So yung League Queen, para siyang, hindi ko alam eh, para siyang psychic, 'di ba? Para siyang psychic na, 'di ba, yung arrow niya, hindi niya, wala siyang bow, 'di ba? Wala siyang weapon. Etong League Queen nire-represent yung logo ng Champion League. Siguro ang hindi ko lang talaga nagustuhan dito sa League Queen is itong kanyang hairstyle. Parang nakikita ko parang mukha siyang French fries. Okay, huwag kayong magagalit sa akin. Sarili kong perception to. So para siyang si, si Jollibee ba yun? So huwag kayong magagalit sa akin, perception ko lang yun. Overall, maganda yung pagkakagawa nila dito sa League Queen. Ang hindi ko lang talaga nagustuhan dito is itong kanyang hairstyle. Siguro yun lang. So next naman natin is tinatawag na League Warden. So makikita mo yung League Warden talaga parang, diba? Di ba napaka-cool niya, di ba? Maganda siya, maganda yung League Warden. Isa rin to sa mga ina-eye ko na bilhin dito sa League Shop. Ang nire-represent naman nito is yung, yung logo ng Crystal League. So, okay naman siya. Siguro ang hindi ko lang talaga trip dito is parang butterfly, parang masyado malaki yung kanyang wings. Maganda naman, maganda, solid itong Grand Warden. So, siguro kung ginawa na lang nila itong dito sa book nakalagay, tapos parang ganitong ganito yung kanyang robe pero wala itong wings. Siguro nakalagay na lang siya sa kanyang staff or dito sa kanyang book, mas magiging okay pa itsura nito. Pero sarili ko lang perception yun. So yun lang naman, para lang siya naging butterfly na pero Uh, isa to sa mga inaay ko talaga na legendary skin dito sa League Shop. Probably baka ito na yung, ito yung bilhin ko dito eh. So dalawa lang talaga yung pinagpipilian ko dito. Itong League King at saka itong League Warden. So proceed naman tayo dito sa League Champion. So yung League Champion naman is, ayan, makikita natin. Uh, nire-represent niya yung logo ng Master League. Yung kanyang color na color black and yellow is magandang combination para sa hero skin na to. Yung spear niya, common spear lang siya. Tapos yung kanyang shield, parang hindi pa siya ganun na i-develop itong design niya. Para sa akin, much better pa rin yung, yung animation nung League Queen compared dito sa League Champion. Meron lang nakukulangan dito sa League Champion. Probably kung ginawa nila siguro mas maganda pa yung kanyang weapon or yung kanyang shield, 'di ba? Mas magiging better option nito para bilhin dito sa League Shop. Para makita mo lang din, para magka-idea ka lang din kung ano ba itsura nitong War Scenery. So ito yung War Arena Scenery, ito yung kanyang preview. Ayan, kung makikita natin dito, talagang arenang arena siya talaga, di ba? So ayan, meron siyang uh, parang golden gate. O yun, makikita mo talaga na ano, tapos meron mga mga statues, rebulto. Rebulto ng mga hero. Ito, Skeleton King yata to. Tapos ito yung primitive na Royal Champion. So ito yung unang skin ng Barbarian. Tapos yung ano to, uh, parang Lunar, Lunar Queen yata ito. So maganda rin, maganda rin naman ito. Makikita mo may mga audience pa dito. Pero para sa akin, uh, hindi pa siya ganun ka-worth it bilhin. Lalo na ito pa yung pinakamahal, di ba? Yung War Arena Scenery. So yung mga audience natin, nagpapalakpakan sila, nag-iingay sila. So ayan, tapos meron tayong dalawang giant na rebulto dito ng Barbarian King yata to. So ayan, tapos meron parang trono dito sa taas, sa, dito sa upper right ng ating screen, makikita mo pa yung parang trono siya dyan. So ayan, meron din tayo dito na ano, parang Trojan horse yan. So nakita ko to sa ano eh, sa movie ng Troy. Ito parang <laughs> ganyan siya, dyan sila nagtago, tapos inambush nila yung mga kalaban nila. Parang nakita ko na rin siya sa isang movie scene. Kung alam niyo yung movie na Gladiator, tsaka yung Gladiator na bago, parang ganun siya, di ba? So ayun, maganda, maganda rin itong War Scenery. Pero right now, hindi pa siya yung priority natin na bilhin dito sa League Shop. Hindi ko sinasabing bilhin natin itong mga skin na to agad. Nasa atin pa rin kung uunahin ba natin itong mga legendary skin or unahin natin yung progress ng ating base. Shoutout nga pala sa kaklan namin na si Master Wong kasi lahat ng legendary skin dito sa League Shop, isa siya sa mga player na nakita ko na nabili niya to lahat. Sa tingin ko talagang malakas mag-farm ng League Medals itong si Master Wong. Probably baka nasa Master League or nasa Champion League yung kanilang, yung kanilang clan. So ngayon bibili na tayo ng isang legendary skin muna dito sa League Shop. Siguro yung top four sa choice ko dito is itong League Champion. Yung top three ko naman is yung League Queen. Tapos yung aking top two or yung top one, maglalaro lang siya sa League King at saka sa League Warden. Sa tingin ko, para sa akin, ang uunahin ko ng bilhin dito is itong League Warden. So, hindi ko lang talaga gusto yung, yung wings niya sa likod, pero I guess ito na yung bibilin ko. So ready na ba kayo na i-spend natin <laughs> itong League Medals natin dito sa hero skin na to? Bilhin na natin siya. Click na natin to. Are you sure you want to buy? Di ba? Sigurado ka na ba na ubusin mo yung League Medals mo dito sa skin na to? Sayang naman yan. Ipambili mo na lang ng mga magic items, hammer. Pero decided na ako na bilhin na natin tong League Warden. So click na natin yan.
So, ayan, nakuha na natin yung League Warden. Added to League Warden skin to Grand Warden inventory. Okay, equip na natin to, itong League Warden, at subukan naman natin siya sa attack. So, ayan, Crystal League, ba? Crystal League yung kanyang wings. Testing natin kung ano itsura nitong ating Grand Warden ngayon. Diba? Para siyang may lightning na kulay violet. Na parang purple, di ba? So, bali yun yung League Warden. I hope na nagustuhan nyo itong video na to at gusto nyo rin yung <laughs> nabili kong skin dito sa League Shop. Bali, dito na po matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po to, like and share nyo na kami mga tanong, suggestion, reaction po kayo. Pwede po kayo mag-comment sa baba. At huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo rin notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Out.